Ang init ng panahon ngayon mga pards. Kaya ang tema ng usapan natin ngayon ay mainit-init din. <laughs> Hindi, joke. Ang tema ng usapan natin ngayon ay pagtitipid. Ang papakita ko sa inyo ay paano magtipid ng ating motorsiklo. Yun lang naman lagi ang pinapakita natin eh. Paano gumawa o mag-ayos ng ating motorsiklo. Ang papakita ko sa inyo ngayon ay tungkol dito sa karburador. Kung paano natin patipirin ang ating motorsiklo. Ito ay karburador ng aking motor na Skygo 150. Kaparehas lang ito ng TMX 155. Kamukha rin ng TMX 125 pero ang TMX 125 ay mas maliit itong bore. Kaya ito, papakita ko sa inyo kung paano magtipid ng gasolina. Ito mga parts, bago lang ito. Baka bago kayo magkomento, panoorin nyo muna kung ano itong bago. Anong sinasabi kong bago. Ito hindi nyo pa, sigurado ako hindi nyo pa ito napapanood kahit saan. Kahit sa YouTube. Kaya panoorin nyo. Ito pala ay karburador ng aking motorsiklo na Skygo 150. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang kung ano dito ang papalitan natin para tayo makatipid. Pamilyar naman kayo dito siguro sa mga pagbaklas nito. Binaklas ko na to kasi kanina. Linisin ko dahil may napipinto tayong mga biyahe. Kailangan laging kondisyon yung motor, lalo na itong karburador. Ngayon, ang papalitan natin dito ay ang kanyang jittings, ang kanyang nipple. Siguro pamilyar naman kayo sa piyesang to. Pag kayo ay bumili ng repair kit, kasama ito. Kaya lang, ang kanyang nipple ay ang sukat nun ay, ang standard ng TMX 155 ay 105. Ngayon, para tayo makatipid, papalitan natin ito ng 85. Sa aking motor ha, 85. Pero sa inyo naman siguro sa mga Alpha 125, mag-umpisa kayo sa 80 lang. Sa una, hindi ko sure kung kasundo. Alam niyo naman kung ka-compatible ng inyong motor. Kasi pag tinrottle mo siya, hindi siya humahagok, ayos na yon. Basta tinrottle nyo, nirev nyo, hindi na siya humahagok. Okay na yan. Pag, kunyari, naglagay ka ng 80, pag sinubukan mo, humagok, palitan mo siya. Kasi by 5 ang bilang nun. Palitan mo siya ng 85. Kaya itong motor ko, kasundo niya ang 85.
Ito lang, papalitan mo dito itong kanyang nipple, baklasin mo yan. Kung wala naman sira yung inyong repair kit, yung huwag na kayong bumili na. Ito lang papalitan nyo, ito lang kanyang nipple. Yan, hanapin nyo ang, may number yan eh. Hindi ko kasi makikita yung number sa sobrang liit. Pero pag bago to, makikita to, klaro ito. Okay. Ayan lang papalitan nyo. At saka, ito pala, itong pyesa na to, itong nipple na to, ay wala kayong mabibili ito sa mga motor shop. Mabibili nyo lang ito sa mga auto supply. Kasi ito ay gamit ng carburetor ng pang owner, yung mga 3K, 4K, 12R, mga 12T, ayan, gamit niya yan. Kaya hindi nyo ito makikita sa mga motor shop. Doon nyo lang tanging mabibili ito sa mga auto supply. Ito ay gamit ko. Ilang dekada ko nang gamit to. Kaya sigurado ako to ay titipid kahit papano sa inyong motorsiklo. Garantisado yan mga pards. Natitipid yan. Kasi ay yung 105 malakas yun. Maganda yun. Maganda yun sa hatawan siyempre. Kung tayo naman ay nagtitipid, bakit tayo maghahataw, di ba? Kaya nga tayo nagtitipid eh. At saka sa sinasabi nila, sa comment nila, nakikita ko sa mga comment, pag nagpalit ka raw ng maliit na J-things, ay sinasabi nila mag-o-overheat. Eh hindi totoo yun. Hindi totoo yung overheat yun. Hindi naman sa nag... Ayun na mga pards, yun lang ang tanging sikreto sa piyesang to, para tumipid ang ating mga motorsiklo. Ito mabibili nyo lang sa mga auto shop. Wala ito sa mga motor shop. Wala ito sa mga auto shop na malalaki. Sabihin nyo lang yung J-things ng pang 4K o kaya 3K. Ganun lang. Mabibigyan kayo. Mamili na kayo doon kung anong gusto niyo numero. Bago ko tapos yung video to, ay shout out sa mga walang sawang sumuporta sa akin. At maraming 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 salamat sa inyong lahat, sa mga nanood. At kung nagustuhan nyo itong video to ay makisuyo lang. Share or subscribe para po naman yung iba makakaalam din ng sikreto ko. Sa muli, tandaan, Pards Riding Adventure. Salamat!